Sa gitna ng tumataas na demand sa kuryente ay ang tila hindi makasabay nitong supply. Dagdag-dagok pa ang proseso sa pag-apruba ng mga proyekto na inaabot ng ilang taon. Bukod pa dyan ang pagsasaalang-alang sa paggamit ng renewable energy base sa kasunduang pinirmahan ng Pilipinas. Ang mga hakbang ng gobyerno para masolusyonan yan, alamin po sa special report ni Maki Pulido.
Sa 1,336 megawatts generating capacity, ang Dinginin Coal-Powered Plant 1 and 2 sa Mariveles, Bataan ang pinakamalaking pinagkukunan natin ngayon ng kuryente.
Ito po ang boiler.
Ito po yung mismong boiler.
Boiler.
Itong buong building na to.
That's right. So diyan nasusunog yung coal and which is boiling the boiler feed water and turn it into steam. Okay, the steam will go to the turbine. It will rotate the turbine rotor, which is connected to the generator. Generator has windings, thereby generating an electricity.
70% ng kuryente natin ngayon ay mula sa fossil fuel tulad ng coal at liquefied natural gas. Higit 40% niyan ay coal tulad ng sinusunog dito sa Dinginin Power Plant. 29% mula sa renewable tulad ng solar, hydro at wind. Kung base load lang daw ang pag-uusapan o kuryenteng nagbibigay ng 24 oras na supply, sapat daw ito.
Yes, nasukat natin yung capacity na pwede niyang ibigay versus doon sa demand na ang mga consumers natin.
Noong 2023, nasa 28,291 megawatts ang power capacity ng buong bansa, habang ang peak demand pumalo sa 17,331 megawatts. Pero sa mga susunod na taon, nakikita ng lalo pang lalaki ang demand sa kuryente na inaasahang tataas sa 23,910 megawatts pagsapit ng taong 2027 ayon sa DOE. Kaya bago pa tumaas ang demand, dapat tumaas na ang supply. Pero sabi ng DOE, halos 10,000 megawatts pa lang ang siguradong power generation projects na papasok hanggang 2027. May mga proposed projects naman daw sa gas at renewables na sana humabol sa forecasted supply.
Ang tinitingnan ng Department of Energy, yung pang mas aggressive na growth para sigurado tayo na sobra sa demand yung maproduce nating supply.
Ang problema, sabi ng mga energy producers, aabutin ka ng siyam-siyam, permits at clearances pa lang. Ilang daang pirma raw ang kailangan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati sa local government units. Kaya pre-development stage pa lang daw, inaabot na ng 3 taon.
Some of the investors, if they see how hard it is, sa feasibility pa lang or sa pre-development stage, na to turn off or nawawalan ng gana.
Energy Virtual One-Stop Shop System o EVOSS ang sagot dyan ng DOE. Online isusumite ang mga requirement na kailangang aksyonan ng mga ahensya sa loob ng ilang araw. Dahil signatory ang Pilipinas sa Paris Agreement, target na 35% ng ating kuryente galing sa renewable sa taong 2030 at 50% sa taong 2040. Pero sa forecast na ito para sa buong bansa, 23% ay galing pa rin sa coal, habang 27% mula sa liquefied natural gas. Sa senaryong ito sa Luzon, kung nasaan ang higit 60% ng electric consumers, 26% ang coal, 39% ay LNG. Sabi ng Power for People Coalition, sa dami ng ongoing LNG projects, ang kalalabasan mula coal dependency magiging gas dependency.
Gas is mainly methane. Majority is composed of methane. What is methane? Methane is the most pinakamalala pagdating sa climate change. Kasi siya yung in 20 years time, mararamdaman mo kaagad ang epekto niya pagdating sa climate change. At 80 times potent siya.
Sabihin man daw na prioridad na renewable energy ang pagkukunan ng kuryente, sa totoo lang, ayon sa mga power producer, may mga plantang hindi nga nakakabit sa ngayon sa transmission line.
But how can they operate or run at full capacity or even build something there when there is no transmission support?
We are here today to mark a momentous occasion.
Kaya nga sabi ni Pangulong Marcos sa National Grid Corporation of the Philippines kamakailan, madaliin na ang interconnection projects para mapag-ugnay-ugnay na ang mga power grid ng bansa. Sinabi yan ng Pangulo kamakailan sa paglulunsad ng Cebu Negros Panay 230 kilovolt backbone project. Ito ang matagal nang hinihintay na proyekto ng NGCP na magkokonekta sa power grid ng tatlong malalaking isla sa Visayas. Noong December 2020 pa dapat nakumpleto ng NGCP ang proyekto, pero hindi ito umabot dahil sa pandemya at iba pang aberya. Nasita yan nang dumanas ng malawakang brownout ang Panay Island nitong Enero.
I urge the NGCP to deliver on the expansion commitments in a timely manner. The timely completion of critical transmission projects in strategic location is paramount to avoid power disruptions and to ensure our continued development.
NGCP has always worked towards meeting its commitment to provide a reliable electricity infrastructure for the country.
Maaring umabot ng 5 taon o higit pa ang pagpapatayo ng isang power plant mula sa pagplano, pagkuha ng mga permit, pagpondo, pagdisenyo hanggang sa aktwal na konstruksyon. Kaya mahalaga ang isang strategic plan dahil kadikit ng paglago ng isang ekonomiya ang mura, sapat at stable na kuryente. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.